Paminsan-minsan ay masasaksihan natin ang hindi pagiging pantay ng utong at maging ang dede ng isang kambing.
Oh no!
Yung isa nakabukol at masasaksihan ito sa doelings o yung mga dumalaga at may pagkakataon din naman sa inahin. Napili naming talakayin ang topic na ito para naman alam ninyo ang inyong magiging aksyon.
Halika na, tayo na't magbayanihan.
Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline dot p h.
Halika na, tayo na at sumaydline.
Gusto nyo bang makamura? We got you! Finally, nandito na ang Mangkay dot p h. Sa Mangkay dot p h, mas pinababa pa ang presyo at ang kalidad ay tunay at garantisado. Cheaper na, better pa! Mangkay dot p h, ang agrivet store na pangmasa. Mangkay dot p h ang inyong kasangga.
Halika na't kumilos at maghanap ng bagong kinabukasan.
Ka-sideline, kung sakto lang ang order ninyo, super tipid sa Mangkay dot p h.
Tayo na't magbayanihan.
fifty-five pesos lang ang shipping fee sa Luzon at eighty-five pesos naman sa Visayas at Mindanao.
Tayo na at sumaydline. Halika na't kumilos at maghanap ng bagong kinabukasan.
Dahil magkaiba ang sitwasyon ng inahin at doeling, tatalakayin muna natin ang sa inahin. Isa-isahin natin mga ka-sideline ang mga kadahilanan kung bakit hindi pantay ang dede ng inahin.
Hindi pantay dahil isa lang ang gamit ng bisero.
May pagkakataon na isa lang ang bisero at nagiging paborito niya ang isang utong kumpara sa isa. Mapapansin na yung isa ay mapag-iiwanan. Ito ba ay normal?
Hmm.
Kailangan na bang tanggapin na ganoon na lang nga ang natuyong dede o kawalan ng gatas sa isang dede ay okay lang ba? Base sa aming obserbasyon, kung ang isang inahin na isa lang ang bisero ay may supisyenteng pagkain, ibig sabihin kumakain ng dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw at pinakakain ng kumpletong pagkain, legumbre katulad ng katuray at damo. Magiging magatas ito at kahit isa lang ang bisero ay parehas na magagamit. Ibig sabihin ka-sideline, magiging pantay ang mga dede ng inahin mo.
Ang isang inahin na kinukulang sa pakain malamang ay may matutuyong dede.
Oh no!
Dapat itong ipag-alala. Maiging turukan ng calcium ang mga inahing ganito para hindi mabansot ang mga bisero nito. At syempre, ka-sideline, pakainin ng maraming katuray, malunggay, o kaya naman indigo fera. Sa kabilang dako naman, ka-sideline, ang isang inahing supisyente ang pagkain kung bahagyang mas malaki ang isa o hindi pantay ang mga dede pero parehas namang punong-puno ng gatas. Wala tayong dapat ipag-alala. Ang natuyong dede ka-sideline ay hindi nararapat at dapat aksyonan. Dagdagan ng pagkain, balikan ang inyong health program.
Kakaibang bukol sa dede ng inahin.
May pagkakataon din na parang may bukol sa dede ng inahing nagpapadede o naninigas. Sa pagkakataong nakita ninyo ang inahin na ganito, mas magandang sumangguni tayo sa vet. Maraming dahilan kung bakit ganito at sisikapin naming talakayin ang topic na ito sa susunod.
Hindi pantay na dede ng isang dumalaga.
Marami din ang dahilan kung bakit hindi pantay ang dede ng isang dumalagang kambing. Ang pagkakataon na hindi pantay ang dede ng isang dumalaga ay napakababa lang. Ibig sabihin ka-sideline, kaunting mga dumalaga ang nagiging ganito. Hormonal imbalance, stress at overcrowding, sugat at impeksyon ay maaring magdulot ng kakaibang tubo sa mga dede ng mga dumalaga.
Hormonal imbalance.
Maraming hormones ang ating mga kambing: estrogen, progesterone, prolactin, oxytocin, gonadotropins at ang imbalance, pagiging sobra o kakulangan ay maaring magkaroon ng epekto sa katawan ng kambing at maging sa ugali nito. Sa ganitong pagkakataon mga ka-sideline, makakatulong ang bigyan ng A D E at B-complex ang doeling para masigurado nating hindi ito ang dahilan ng nasabing kondisyon.
Stress at overcrowding.
Ang stress at overcrowding o siksikan sa kulungan ay nagkakaroon din ng epekto sa mga alagang kambing. Alam naman natin ang stress ka-sideline. Kapag talagang hindi na komportable ang ating alaga, nagkakaepekto ito. Makakatulong din ka-sideline na maglinis ng mga kulungan at kung kayang magbawas ay maiging magbawas. Magbenta ng kambing para mabawasan ang mga alaga. Mas malusog ang mga kambing kung supisyente ang espasyo.
Impeksyon.
Maaari din ang dahilan ng hindi pagiging pantay ng dede ay sugat at impeksyon. Kung nagdududa na impeksyon ang dahilan, sumangguni sa vet. Dito sa farm, nagbibigay kami ng long-acting antibiotics kapag malaki ang pagkakataon na impeksyon ang dahilan. Mga ka-sideline, alagaan nating mabuti ang ating mga dumalaga. Ang kinabukasan ng ating farm ay nakasalalay sa kanila. Bisitahin nyo rin kami sa aming Shopee at Lazada. I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K AgriVentures at pwede na kayong mag-order. I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline dot pinas. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali. Nais po namin i-shout out ang ating mga ka-sideline sa kanilang pagsuporta at patuloy na pagtangkilik sa ating Shopee at Lazada na Mang K AgriVentures. Shout out po kina Raul Malyari, Raymond Jose Lazaro, Abdul Karim Mambaway, Lindy Vallejos, Lezel Ortega, Joan Gapasin, Hipolito Revadulla Junior at Josie Castro. Ka-sideline, kita-kits tayo sa susunod na episode. Kaya naman, huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel na sideline dot p h. Kami po ang inyong lingkod at ka-sideline na si Aga, kasama si Mang K para sa sideline dot p h. Happy goatfarming mga ka-sideline!